Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang daming damo guys nga may bulaklak. Ano guys, mag-spring na kasi kami next week. Malapit na guys. Kaya yun oh. Daming tumutubo. Hindi pa pumunta yung mag ano dito, yung magkuan sa mga sagbot, maglinis sa aming paligid. Kaya yun oh, hindi ko yun maano guys nga bubunitin ko lahat kasi ang dami. Sign na to guys na spring is coming. Kaya yun guys, dito tayo sa garden. Ito na itong garden natin guys. Nakatanim na tayo guys at ngayon ay maglinis tayo. So, yun ang ating Meyer lemon. Oh, dami siyang bulaklak guys. Dami siyang bulaklak. At dito guys, nakatanim na tayo dito ng kasaba. Yung kamuting kahoy, yun guys, oh, tumutubo na guys. At nagtanim din tayo dito ng ano, ang zucchini natin, oh. May mga zucchini na ang tinanim ko dito. Pagkatapos may mga ano tayo guys, kamatis. Maraming kamatis na volunteer na tumutubo. Yun guys, oh. May 5 puno dyan. At meron pa dyan. Kaya yun guys, maglinis tayo dito. Mayroon marami pa dito guys. Oh, yung mag-compost kasi ako. Mag-ano ako ng mga pang-tapon ng mga ano sa gulay. Dito ko tinatapon sa garden. Ay hindi, maghukay naman ako guys. Oh, may ano siguro yan oh, yung kalabasa. Yung acorn. So yun guys. Marami ng ano guys, maraming tumutubo dito at nagtanim, nag-ano ko dito guys ng avocado guys. Oh, gi-transfer ko siya dyan. Kasi nandito siya sa loob ng ano, ng raised bed. Oh, may ano pa dyan, may mga kamatis pa guys, oh. Marami. Maraming ano, maraming nag-volunteer. May ano guys, oh, may zucchini. So, hindi pa talaga ako totally magtanim lahat kasi hindi ko pa alam, baka may sobrang lamig pa na may mababa pa yung temperature namin. Pero sa ngayon, okay naman yung temperature. Hindi naman kami malamig. Pero hindi lang magkumpiyansa kasi unpredictable yung ano natin, weather. So yung ano natin guys, oh, sayote, nandun pa sa itaas.
Maraming bunga yan dyan na maliit pa. At saka yan guys, oh, yung kalamansi natin. Ang daming ano guys, bulaklak. Ang daming bulaklak sa kalamansi. Sana wala nang frost. Bahala mag-drop ang temperature basta dili lang mag-frost. Kasi kung mag-frost kami, iwan ko lang anong mangyari dito. O yan guys. Oh. Daming bulaklak talaga. Parang mag-ulan. Manubig ko. So yun guys, oh, daming bulaklak sa ating kalamansi. So kung lahat to ay magbunga, di yung kalamansi natin guys, ang daming bunga. So ang saya-saya naman guys pag ganito. Hindi na ako bumibili ng lemon. Itong ano, oh, ganito pala itong Mayor Lemon dito pa guys, oh. Daming bulaklak. Kasi season siguro ngayon. Kaya yun guys, maglinis ako dito kasi magtanim pa ako ng mga kasaba, ano ba yun? Yung kasaba. At saka may mani pa ako. Tumutubo na yung mani. Kasi maglinis-linis tayo yung mga damo natin. Dito lang natin ilagay sa ano, sa gilid-gilid ng garden. Okay guys, hanggang dito lang po tayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta guys. At ako'y magpaalam na. Bye-bye!